Si Leorio, bukod sa pagiging isang doktor, ay matagal ng kaibigan ni Gon. Ang pagiging doktor ni Leorio ay may kahalagahan sa papel niya sa pagbabalik ng Nanigon. Dahil bilang isang doktor, natural na layunin niya ang pagpapagaling. Hindi lamang ito physical na pagpapagaling, kundi pati na rin ang spiritual at energy based na aspeto. Tulad ng Nen. Ang pagkawala ng Nen ni Gon ay hindi simpleng bagay na physical na sugat, kundi pagkawala ng kanyang pangunahing enerhiya. Na sa kasong ito, ang nangangailangan ng kakaibang uri ng pag-aalaga. Isang bagay na maaring masaklaw ni Leorio bilang isang emitter ng NEN. Noong election arc, ipinakita ni Leorio ang kanyang kakayan sa NEN, partikular ang kanyang remote punch. Bilang isang emitter, ang kanyang NEN ay may kakayang manipulahin at i-extend ito sa malayo. Pinapakita nito na maaaring niyang gamitin ang kanyang NEN para sa mas malalim na layunin, kaya ng pagpapadala ng enerhiya sa mga parte ng katawan ng iba. Posibleng pati na rin sa NEN system ng ibang tao. Maari nating isipin sa pamamagitan ng kanyang remote punch, maaring i-channel ni Leorio ang kanyang Nen sa katawan ni Gon upang muling buuin o gisingin ang nawawalang Nen pathways. Sa Alexander lore, ang Nen ay isang uri ng internal energy at ang pag ng nodes ni Gon para muling makontrol ito sa isang bagay na maaring magawa ni Leorio bilang emitter na may pagnanais na pagalingin ang kanyang kaibigan. Isa pang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang posibilidad na si Leorio ay magpapalawak ng kanyang kakayaan sa pamamagitan ng karagdagang pagsasanay. At tapos makita ang potensyal ni Leorio sa remote punch, posibleng naisip ni Jing Fricks ang amanigon manigon na siya ang pinakaakmang tumulong sa pagbabalik ng Nen ng kanyang anak. Kung magtutulungan si Jing at Leorio, maaaring turuan ni Jing si Leorio ng mas advanced sa pamamaraan ng Nen restoration o healing techniques. Maaaring si Biscuit Kruger na kilalang mahusay sa Nen manipulation at pagpapalakas ay maging isa sa mga tutulong kay Leorio upang maisakatuparan ang layuning ito. Si Biscuit ay mausay sa paghasa ng abilidad ng mga estudyante niya kaya't posibleng niyang ituro kay Leorio ang mga teknika upang ma-restore ang nenegon. Kasama ang kanyang likas na talento bilang isang doktor, makakabuo si Leorio ng espesyal na paraan ng nen healing. Isa pang mahalagang aspeto sa teoryang ito ay ang konsepto ng post-mortem nen na nakita natin sa ibang mga karakter tulad ni Neferpito at Kite. Bagaman hindi pa ganap na patay si Gon nung isinakripisyo niya ang kanyang nen, maaari pa rin itong maihalin tulad sa isang uri ng temporary death na kanyang nen system. Kung gayon ang pagbabalik ng nen ni Gon magiging isang uri ng resurrection ng kanyang enerhiya. Si Leorio bilang isang doktor ay maaari mag instrumento sa ganitong proseso ng muling pagbuhay. Sa pamamagitan ng kanyang abilidad, hindi lamang siya magiging doktor sa physical na katawan ni Gon, kundi sa kanyang spiritual at energy-based na aspeto. Sa teoryang ito, ang kanyang emitter ability ay magsisilbing paraan upang ma-restore ang circulation ng nenigon Higit pa sa technical aspecto ng kanyang kakayahan, maalaga ang emosyonal aspecto ng teoryang ito. Si Leorio ay may malalim na malasakit kay Gon at laging handang tumulong. Emosyonal na connection nila ay nagbibigay kay Leorio ng mas malalim na daylan upang magsikap at humanap ng paraan upang maibalik ang Nenegon. Tantric sa Hunter, madalas na ipinapakita na ang malalim na emosyon ay maaaring maging katalista ng mas malaking pagbabago o pagsulong sa mga abilidad ng mga karakter. Kung kaya't sa pamamagitan ng determinasyon at malasakit ni Leorio, maaaring magkaroon siya ng breakthrough sa kanyang kakayahan magawang ma-restore ang nenegon. Ang pagbabalik ng nenegon ay magbubukas ng mas maraming posibilidad para sa kanyang karakter. Kung si Leorio ang magre-recover ng nenegon, ito ay magpapakita ng mas malalim na ugnayan sa kanilang pagkakaibigan at magiging simbolo ng paglago ni Leorio mula sa pagiging simpleng doktor patungo sa isang nen-expert na kayang tumulong sa mga malalaking suliranin. Ang proseso ng Nen Restoration ay maaari ring magsilbing paraan upang mas mapalalim ang kaalaman ni Leorio sa Nen at mas palakasin pang ang kanyang sariling kakayahan. Sa pamamagitan ng paggaling ni Gon, maaari rin natin makita ang mas mataas na level ng kanilang pagsasanay bilang isang hunters, lalo at maharap sila sa mas malaking panganib tulad ng Dark Continent. Kung nagustuhan mo video nito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.